Hi guys! Good evening sa inyong lahat. Ngayong hapon, mayroon akong ipapakita sa inyo. Pero babalatan ko ito. Mayroon na akong nabalat pala. Ilang piraso lang. Hmm, bago ko maisi, naisipan na i-vlog. Papakita ko po sa inyo. Ito guys is paklang stick ng o kaya tangkay ng kamote baging sweet potato. After nito balatan, ilabos lang siya sa kumukulong tubig at iahonin, pigaan ng konti at timplahan na siya. Saka, pwede na po makain. Ayan, bago ang lahat, welcome back to my YouTube channel. Please support my channel po. Magbalat-balat tayo. Marami yan mga guys. Ayan. Ayan. Tatlong, ay apat na, na ano, natali. So, babalatan ko. Pero hindi ko ito maubos kabalat kasi gabi na. Masakit sa mata. Ayan mga guys. Please subscribe my YouTube channel. Like and share. Ganon. Oh. Yan. Magbalat po tayo. Ay! Ganon lang siya. You know. Pakita ko sa inyo paano ibalat. Yan. Ayan mga guys. Oh. Pero hindi siya madali balatan. Kailangan marunong ka magano. Ayun. Charing. Yun. Ayan mga guys. Thank you for watching. Please support my channel. Like and share. At please comment kung anong gusto nyong gagawin ko para magawan ko ng video, magawan ko ng content. O, tingnan nyo, kasi gabi na, hindi ko masyado makita. Hindi ko masyado makita eh. Alam mo naman, mata natin, hindi na malinaw. <laughs> Hindi na malinaw mga mata ko, guys. Okay, that's why, you know, yan. Bahala na si Batman. Oh, ayan. You know. Yan mga guys. Ayan. Thank you for watching.